Grabe po mga idol, napakadami oh, pinang mga kababayan natin dito. Hello, oh, di ba? <laughs> Grabe mga. Hindi, sila dito lang.
Alam mo sa totoo, kayo ang bida.
Oh, ayan oh. Banat kay Angel. <laughs> Ay si Eve.
Naman.
<laughs> Ha? Ew! Ew! <laughs> Grabe, libre oh. Saan ka pa oh? Oh.
Ayan, libre.
Oh. Dito ka lang. Ang gaganda ng mga t-shirt na to. Anong brand ito? Letter S man.
Halop na idol.
Ala, ala, ala.
Halop.
Grabe ka naman. Dahan-dahan ka naman. Ano to?
Hinay-hinay lang.
Hinay-hinay lang. Dahan-dahan lang, ha?
Ganyan na.
<laughs> Grabe po mga idol, napakadami oh, pinang mga kababayan natin dito. Hello. Oh, di ba? <laughs> Oh. Sige, kalkal, libre lang po. Oh, sa mga nagtatanong po, ang lugar po ito ay ano po ha, yung Friday Market Haraj po. Ito po ay bandang Kuwait. Bansang Kuwait. Libre lang. Pag alas 10 ng gabi. Wah, alam na. <laughs> Pambambam. Yo. Ganda oh. <laughs> Grabe, grabe naman yun.
Pambembang.
Pang bang bang bang. Shout out sa mga walang bang bang bang. <laughs> Yay, grabe. Hirap talaga pag OFW, walang bang bang bang. <laughs> Bang bang bang.
Oy!
Ay, shout out, ay. Ha? Diretso mo na, wala hindi nakita. Basta wala nakakita. Sige lang, kuha ka lang. <laughs> Ano na nangyari sa'yo? Hindi mabitaw-bitawan yung ano eh, yung Diyos eh.
Doon na lang tayo.
Ha?
Yung mga malapit ng uwi dyan.
Oh, mga brand mga idol, oh, Splash. Splash.
Tay! Oh, pambembang.
Ah. Pangbingbang, pangbingbang talaga. <laughs> Ay, grabe na yan.
Nangiinggit oh.
Ayun oh. Wala na yan, wala na yan. Bigay na yan, ano ka ba?
Ako makatayo.
Bigay na yan, wala ka ba? Share-share lang po mga idol sa ating video ha. Maraming maraming salamat.
Wala na yan, bigay na yan. Wala na sila magawa dyan. Okay. Gamsin bilis daw. Oh, ang ganda to, may ano to, may tag pa oh. Oh. Kaso hindi malalaki man.
Subukan yung
Yung tama lang. Oh, 1 minute. Come here, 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 here. Other side. Pantulog.
Janjer.
Oh, bang, bang, bang.
Pangbembang oh.
<laughs> Grabe talaga.
Wala, pangbembang.
Kunin ko talaga yan.
Paano pag hindi pa ibigay ito?
Ilagay mo na. Ilagay mo na, hindi ka naman nila titingnan. Wala na yan, sabi lang nila yan. Pero pamaya eh. Hindi na yan. Diretso mo na ilagay. Pag nakatalikod.
Kita ko ba?
Ha? Pag na... Hindi, mamaya, pag nakatalikod, ilagay mo na. Ganito kami dito mga idol, oh. Eh, mga kababayan natin, oh. <laughs> Kanya-kanya ano, kanya-kanya kalkal ba? <laughs> Hi, hello. Grabe po, napakadami. Wala yung brother. Good. Ay, good. Hi, hi. <laughs> Ay, wow. Okay, thank you. Ayun, binigay po niya, yo. Ah, binigay niya. Binigyan pa si Ka-Angel ng lagayan. Wow, ito, swerte ngayon. Ha? Nung nakaraang Sabado po ay wala tayong nakuha. Pero ngayon, sobrang dami na. Ayan. Nakakatuwa talaga. Minsan po talaga, wala tayong nakukuha. Minsan, napakadami namang nakukuha.
Sira man yung bag.
Kaya pala, tingnan nyo yung mga punda mga idol, oh. Tingnan nyo yung mga punda na yan. Talagang, oh, mukhang makadalawang plastic tayo ngayon, Lodi, ah. Oo. Oh, may tali pa to, ah.
Ilan natin, ma'am?
<sighs> Dami. Lagay. Kaya nga eh. Lagay ko muna to dito. Yan.
Dahan lang.
Dahan-dahan lang. <laughs> Okay po. Eh, sila, okay. Oh, taga saan kayo dito ay? Saan kayo sa Pinas?
Sa La Union.
La Union. Ito, anak mo tong dalawa, di ba?
Ito lang isa, ma'am. Itong maputi ang anak ko.
Anak mo tong dalawa? Ah, ito.
Adopted.
Adopted. <laughs> Adopted pala yun, ay.
Ano?
<laughs>
Negros ang tubo ko.
Ha? Ah, okay. Grabe. Mabuti. Napunta tayo dito ngayon, ah. Hindi tayo nahuli, ah. Tamang-tama yung dating, ah.
Ay, idol daw dito. Idol daw.
Oh, nandito na.
Oy, asan?
Nandito na mga idol.
Ayun, idol. <laughs> Shout out.
Ayun.
Ay, nandito na si Idol.
Wala ka ng takas.
Kasama na kami sa iyo kasi
Sige po. Oo.
hanggang sa dulo ng walang hanggan.
<laughs> Grabe naman yun na yan. May tumatawag sa akin, wala kayo dyan. Op.
Lagayan niya. Ito kuya, oh. Dito. Ay, saan yung isa, day? Saman.
May tumatawag.
Lagayan ni
May laman na, may laman.
Alin? Alang may laman?
Lagyan na.
Puso mo.
Grabe. Mamaya, may tumatawag.
Ay, ano to?
Ha? Grabe. Talagang... Lodi, pahawak nga. Pahawak saglit.
Tawag ng asawa.
Tumatawag ng asawa.
Tawag ng mama.
Hayaan mo muna sila tumatawag kasi mas priority natin yung ano, pamumulot ngayon.
Umulot. Labas ang plastic.
Labas ang maiwagang plastic.
Ayan na.
Mamaya, mama, mamaya lab.
Ito na oh.
Ha?
Mamaya lab, sabi mo. Ah, may plastic pala sa
Siyempre. Ha? Labas ang maiwagang plastic.
So makaludin natin oh. Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Prepared yan.
Sana all.
Always yan, always.
Always yan, siyempre.
Only in the Kuwait you can found this.
Kailangan pag pupunta ka dito, meron kang laging dalang
Plastic.
Plastic.
plastic. Huwag lang tao ang plastic.
Di ba?
<laughs>
Diba?
Kasi karamihan na tao ay <laughs> kaya
Plastic. <laughs> Mabuti, hindi nalulusaw ang ngayong summer.
<laughs>
Summer pa naman, hindi nalusaw.
hindi nalusaw.
Oh, hindi nalusaw ang mga taong plastic.
Oh, tingnan mo. <laughs>
Yun yung mga taong hindi natutunaw.
Plastic, hindi tunay.
Ay, ha?
Towel, towel to. Binigay na, binigay na. Grabe oh. Oh. Thank you, thank you.
Yeah. <laughs> Dalawa na yung kamera mo, Lodi, ah.
Maraming salamat. Oh, siyempre, ayan oh, kaludi natin. Sa baba, sa baba, sa baba.
Ay, ayaw pala.
Ayan.
Okay. Naman yan.
Oh.
Okay. Pinamigay na po, oh. Oh.
Sulit, sulit.
Sulit.
Thank you.
Talaga. Ate, baka pwede makasingit din naman.
Hindi na tayo makasingit. Sige na, sige na.
<laughs> Sige lang, joke lang yun. Joke lang yun, ate. Sige na, dito ka na.
Sayang, minsan lang.
Marami na tayo nakuha.
Sige na. Pumesto na kayo.
Sige lang.
Kumot ang kailangan ko.
Oo.
Sa akin naman,
Marami ka makuha dyan.
Marami pa kayo makasingit yan. Oh, di ba?
Oo.
Oh, ayan pa.
Hindi, mamaya. Ano yan?
mga punda.
Sayang. Baba, di baba.
Oh.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang, padaan! <laughs> May hiningi ako kay Baba. May hiningi ako doon kay Baba. Ay, ito oh. Hiningi ko. Sabi na okay daw. Ayan oh. <laughs> Oy! Ay, no, no, brother. Baba! Oh, hiningi ko to. <laughs> 1 minute. Oh, ah. Ay, sino yung humingi sa akin kanina? Ah, ito yan. Nasaan ba si Kabayan? Ah, ito to. Oh.
Thank you so much.
<laughs> Binigay natin kay Kabayan to, oh. Dito. Tingnan natin. Halika. Hello po. <laughs> Oh, dali. Tingnan mo. Tingnan mo, buka mo.
Thank you so much, Kuya.
Yan, maganda. Taglamig.
Ako. Thank you, thank you.
Oh, yan. Labahan mo lang. Washing mo lang yan. Oh, sige, sa'yo na.
Thank you so much, Kuya.
<laughs> Sige, okay lang po yan. Ang dami pa tayo makuha dyan. Grabe, ang dami, oh. Ah, ah. <laughs> Siksikan. <laughs> Down, down.
Kuya, nakapalo ako sa'yo.
Yeah, baba, down. Ha? Oo.
Uy, gin-share kita ha.
Ayan, akin na, ah. Ha? Ah, sige po, salamat. Mm. Hoy, ano to? Damit. <laughs> Okay, tara, let's go. Puno na, oh. Oh, iwa.
Okay na.
Okay, puno na, oh. Tara, let's go. Ah, grabe. Swerte, oh. Ang daming aray ko. Mabigat din pala, mga idol.
Kala mo ah.
Ha?
Kala mo magaan ah.
Kaya nga eh. Ito, ihahatid muna natin to sa ano, sa sasakyan. Kasi pupunta po tayo doon sa babasagin. Ay, kung tutusin, marami pa tayong pwedeng mapulot dito ngayon. <laughs> Aywa! Okay po, tara, let's go. Punta tayo doon sa sasakyan. Follow, like, and share. Bye-bye. Peace out.